Yung problema ko, kaya sa pag araw-araw, hmm, ng ano, yun, yun ang namin.
Pang araw-araw, tulad ng pagkain, pangunahing pangangailangan.
Trabaho, yung pagkupras, pagka mayroon sa akin nag-aalok, yun.
Paano tayo pag walang nagpapakupra sa'yo?
Eh, ano na lang ako, nang tatanim na lang ko kamuti kahoy.
Ah, yun yung ibang ano mo, source of income.
Hmm, oh, mga talbos, kamuti.
Mm-mm, tapos ibebenta mo.
Oh, para makakita.
Hindi ka ba high blood, tay?
Eh, ang dami kasi ano, yung ulo ko, panay na ano eh, ang pagtatayo ko, yun, masakit eh.
Yung ulo mo, parang nahihilo ka.
Hmm, oo, parang
Pero never ka pang nagpa-check up.
nagpa-check up ako noon, sabi sa akin, mababa ang dugo mo. Tapos ngayon, aywan ko kung kailan, ano, ano.
Tatay, may narinig lang ako. Umabot ka ba sa point na namamasura ka?
Morning po sa ating lahat. Subscribe po natin, Edna Condor. Kalingap Partners mga kaibigan sa Samar, Northern Samar. Ayan, salamat po mga kalingap, mabuhay.
Thank you po, Kuya Val.
Salamat.
Sa bawat sulok ng Northern Samar, may kamay na handang umalalay. Joey the Great at kanyang kasama. Kasama sila Edna Condor T V, Nelson T V Official Mix T V.
Good afternoon, mga kanay-nice.
Dami kami, oh.
Kompleto, sobra pa. Ayan.
Si brain, da brain damage lang ang wala.
Kompleto pati ang ating uh, volunteers. Nandito kami sa Barangay Aquino, Palapag, Northern Samar.
Palapag.
Ah, nandito kami ngayon kasi si Sis Eda, ayan oh, ang isang volunteer.
Ito isa na rin.
<laughs> Oh. May nire-recommend siya sa amin. Kaya ito ngayon yung mission namin ngayong araw. Iisa-isahin namin. Samahan nyo kami mga kanay-nice.
Tara, bugas li.
Okay.
Pwede nga ako lang. Bawasan mo na dyan. Ako ito na yung ulang kay Kon.
Edna Condor, huwarang tunay. Sa bawat laban, taas noo ang taglay. Tumutulong sa kapwa sa dukat nangangailangan. Deputy ng great, sa tapang walang kapantay. Oh, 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 oh. Sa gitna ng unos, di siya natinag. Pangarap ang gabay kahit pa may luhang bumabalot. Byuda man siya, puso'y lumilipad. Para sa pamilya, di naubos ang lakas. Tahimik ang gabi, pero diwa'y gising.
Napakaliwanag ng buwan mga kanay-nice.
May adhikaing sa puso'y mahigpit na yakap.
Ayan po si Sis Eda, ang ating guide.
Kababaihan, kabataan ang tinig, tapang at talino.
Oh. Sis Eda, pakisabi daw, please support Edna Condor.
Please support Edna Condor.
Subscribe.
Linux T V.
Okay. <laughs>
Sa bawat hakbang, hindi siya basta babae lang, siya'y haligi kahit
Naintiga sa imo, kuan kan Limix T V eh.
Ah, kaya ate na dira.
na
<laughs>
Subscribe, ano na, Blaze siya yan, Blaze.
Oo.
<laughs> Brown, brown eh. Mga kasawa na sa ate, da kami brown eh nga kuan.
<laughs>
Edna Condor, huwarang tunay. Sa bawat laban, tasno ang taglay.
Under the sun, mga kaminos. Ha?
Tumutulong sa kapwa sa dukha't nangangailangan. Deputy ng grade, sa tapang walang kapantay. Sa bawat video may pusong alay, kwento ng buhay para sa tunay na gabay. Hindi lang inspirasyon, kundi aksyon. Sa channel niya, damang-damang malasakit at misyon. Edna Condor, huwarang tunay. Sa bawat laban, tasno ang taglay. Tumutulong sa kapwa sa dukha't nangangailangan. Deputy ng grade, sa tapang walang kapantay. Edna, ikaw ay ilaw ng pag-asa. Sa bawat kwento mo may lakas na nadarama.
May nakulop tay.
Ako no?
Torbuhin ka po namin sandali ha. Bago po ako makipag-usap, pakilala po muna ako.
Hindi, karipsuksok ka mo.
Okay lang po, tay.
Hmm.
Edna Condor po, nine nice kong tawagin sa grupo namin, sa team.
Hmm.
The Great Team Waraynon po kami.
Ah, oo.
Siya po ang head namin, Joey the Great. At kami po yung kasamahan niya. Andun pa sa likod. Kumusta po?
Ay, yapon, mga pangyap, mabuhusan na ako mga pangyapon.
Marunong ka tayo magtagalog?
Ah, kayo ba?
O sige, Tagalog na lang po tayo para po in general sa ating viewers. Opo. Kumusta po tay?
Ano, eh, okay gap sa ang buhay-buhay sa tao, ang mga trabaho, kung mayroong mag-aalok sa akin mga, mga ano, pinagagawain, mga pagkupras, yun.
Opo. Ah, ano po pangalan ni tatay?
Alejandro Militar.
Romilica at Militar.
Militar.
Ah, okay. Ilang taon na po si tatay?
Alejandro.
Ano, sesenta y tres na.
Ah, senior na. Nakakakuha na po ba tayo ng senior?
Hindi pa, hindi po.
Bakit po?
Kasi yung nakakuha daw hanggang ano, ah, sipinta, ano.
Mag-start. Kung seventy ka na, doon ka palang mag-start makakuha ng ano mo, ng senior.
Mm. Oo.
Yun po ang sabi sa inyo ng ano?
Oo, sabi sa akin, makakuha kayo mga pataas ng otsenta, mga setenta, yun.
Barangay?
So tatay, sa araw-araw mo, ano yung pinagdadaanan mong problema?
Eh, gano'n. Kasi ano eh, yung problema ko, kaya sa pag araw-araw, hmm, ng ano, yun, yun ang namin.
Pang araw-araw, tulad ng pagkain, pangunahing pangangailangan.
Trabaho, yung pagkupras, pagka mayroon sa akin nag-alok, yun.
Paano tayo pag walang nagpapakupra sa'yo?
Eh, ano na lang ako, nang tatanim na lang ko, kamuti kahoy.
Ah, yun yung ibang ano mo, source of income.
Hmm, oh, mga talbos, kamuti.
Mm-mm, tapos ibebenta mo.
Oh, para makakita.
May maintenance na ba si tatay? Katulad ng high blood o anong sakit? Na yung araw-araw na iniinom mong gamot?
Wala pa eh, wala pa. Hindi pa ako naka,
Oh, pero may iniinda ka po bang karamdaman na sa edad mong sixty-three?
wala pa, wala naman po. Kasi parang ano lang ang pag ko eh.
Talaga?
Parang,
Kahit high blood, wala kang high blood?
eh, ramdam kasi ano, yung ulo ko, panay na ano eh, ang pagtatayo ko, yun, masakit eh.
Yung ulo mo, parang nahihilo ka.
Hmm, oo, parang
Pero never ka pang nagpa-check up.
nagpa-check up ako noon, sabi sa akin, mababa ang dugo mo. Tapos ngayon, aywan ko kung kailan, ano ang
Tatay, may narinig lang ako. Umabot ka ba sa point na namamasura ka?
hindi naman.
Mm.
Hindi naman ako nang mamasura.
Yung nag-ano sa basura tapos ibebenta mo, hindi ka naman umabot sa ganon.
Hindi. Wala ko ganyan eh.
Ah, so yung trabaho mo pagkukupras.
Oh. Trabaho lang yung mga ano lang, oh, kupras saka ano, pagtanim ng kamote kahoy.
Okay. Sino kasama mo dito, Tay?
Yung mga apo ko, doon sila sa ano, yung bahay nila.
Hindi, dito mismo sa ano mo, sino kasama mo?
Ah, wala, ako, ako lang, isa lang.
Ikaw lang mag-isa dito?
Oo.
Pwede ba natin, ma- pwede ko bang makakuha ng video yung sa buong bahay mo, Tay?
Oo ba?
Dito muna.
Oh, ang liit lang.
Hmm. Balik na.
Nakaka- nakakatayo ka dyan?
Oo ba?
Ato.
Nakakakumagalakin na biluan. <laughs> Wala.
Wala saingan sa loob na eh.
Wala kang kusina dyan?
Wala kasi ano, ano lang doon, doon.
Saan ka nagsasaing? O dito sa labas?
Oh, doon lang sa ano.
Ayan, yan yung parang dirty kitchen mo.
Hmm, nakiki ano lang. Hmm.
Oh, ilang taon ka na dito nakatira sa ganitong bahay mo?
Eh, sobra na mga twenty taon.
Ha?
Oh, ganun.
Dito. Kasi ito yung lupa, ako nag-aalaga dyan.
Ah, caretaker ka dyan.
Mayari, oo. Ako nag-aalaga.
Pagpunta namin dito, yun, nakabili ako ng lote, ng mga bata ko. Eh, tapos yung may-ari dito, sabi sa akin, ikaw mag-aalaga yung lote namin.
Okay.
Sabi ko na, oo ba, kayo para, eh, kung kaso, babayaran naman kita eh.
Biyudo ka ba, tay?
Ay, wala naman asawa na.
Biyudo po o hiwalay?
Eh, patay na ang asawa ko.
Oo, biyudo. Ilang taon na, tay?
Mga siguro, mga sobra, mga twenty-five siguro niya ngayon.
twenty-five years na, so hindi ka na nag-asawa ulit.
Hmm. Wala na. Kasi,
Tatay, kung tatanungin kita ngayon sa sitwasyon mo, ano sa tingin mo yung pinakahihingin mong tulong kung may willing tumulong?
eh, sana nga eh, sabi ko pa, para ma ano ko na sa trakuan, maluwag-luwag, yun, para pa makakuan man ako. Kasi mahirap din dito sa amin eh.
Opo, ano nga po yung tingin mo, ano yung pinaka gusto mong hingin na tulong kung halimbawa may mag-offer ng tulong?
Kay sa, sa akin naman eh, kung pwede la, mayroon man lang akong makitaan.
Mapagkakitaan.
Oo.
Ah, ibig mong sabihin, panghanap buhay ang gusto mong tulong.
Mm.
Tulad ng ano, ano yung alam mong sa, sa naisip mo, ano yung hanap buhay na gusto mong pasukin?
Sa akin naman, yung kuwan ko, yun ako, nahilig ako ng mga ano, mga bakte, pag-alaga ng baboy.
Ah, babuyan.
Oo.
Mm.
Pag-alaga ng baboy. So yun yung ano mo, yun yung sa tingin mo marunong ka, talaga mapapaikot mo yung puhunan dyan.
Oo. Oo.
Sa tingin may space ka ba dito? Saan mo naman? Kasi ang pagkakaalam ko pag ganyan, may space ka dapat na lalagyan ng ano, di ba?
Hindi. Hindi, mayroon naman ako doon sa ano, yung inanuhan ko ng kamote kahoy doon sa,
Pina, sa pinagtaniman mo ng, ah, may space doon.
oo, malug, may maluwag naman doon.
Para, ah, okay.
Wala naman doon makakaano ng mga epekto ng mga tao.
Dati ba nagawa mo na yun, yung mag, ano sa babuyan?
Eh, nagawa ko yun noon, nung kwan ko, meron pa nga akong pamilya, meron akong asawa.
Ma- ma- maiyak.
Ah.
Nag-alaga kami ng mga baboy.
Ah.
Tapos pagka malalaki ng mga kuwan, yun, binibenta namin.
So talagang napalago mo, napatakbo mo ng ma...
Oo, para maka,
Okay. Magkano naman yung ano mo, puhunan mo nung time na yun na magbabuyan ka?
noon, nung una, ba, mura lang noon ang baboy.
Oo. Ngayon kasi medyo mataas na.
Mga three hundred, ay, mayroon may halagang ng mga three hundred lang ang isa.
O dati ano, siguro mga fifteen years or twenty years ago.
Oo. Mm.
Oo.
Ngayon kasi, mahal na ngayon eh.
Oo.
Yung mga,
Hindi, by piece na lang, halimbawa, ilang piraso ng baboy yung pinakasaktong dapat mag-start ka?
eh gusto ko yung Parang di man lang ba ano, mga dalawaan.
Dalawang baboy ka mag-start.
Oo, oo, una.
Oo.
Pagka 'pag ano na, pwede na ma tiga ano na.
O, pa, padagdag na.
Oo, parang
Ano yun yung plano mo sa baboy? Yung, yung padadamihin mo or paglaki ng dalawa, ibebenta tapos bili ulit?
eh, paglaki, eh eh eh, bili naman uli parang gano'n.
Ah, okay. Hindi yung gagawing anay, hindi yun.
Mm.
Ah, okay. Ayun mga kanaynay, klaro yung gusto ni tatay na tulong na gusto niyang hingin.
Parang
Yung babuyan daw, pero okay na daw, enough na, enough na para sa kanya yung dalawa, magsimula sa dalawang baboy. Yun yung pagkakasabi niya ngayon. So napakaklaro. Kasi alam niya doon siya, na, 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 na-try na niya before, so alam niya na dito siya mas magaling. Kaya sigurado yung ano niya, hinihingi niyang tulong na doon siya mapapaikot niya talaga. So tatay, yun na lang, pray lang tayo, ha? Na sana yung kahilingan mo is,
Hmm.
May ano, may idea siya sa biik kung magkano.
ha?
Sa biik.
Sa ngayon, may idea ka sa biik kung magkano?
Ah, eh eh, mag magtatanong muna ako kung ano,
Ah, wala.
Ah, wala ka pang idea ngayon.
oo.
O, pray lang tayo tay ha, na sana tulungan lang tayo.
Oo.
Wak bukas.
Ah, ah, thank you, Amba. Ah, tulungan lang tayo mag-pray na sana mabalikan kita agad doon sa wish mong ano, tulong, ano?
Hmm, opo.
Oo, na sana makapag... Kaya mo pa ba tayo yung hanap buhay na yun, yung magbabuyan?
Kaya ko na 'yon. Oo, kaya ko 'yan kasi ano lang oh, siyempre pagka malalaki iyon, ibebenta ko 'yun.
Mm-mm.
Ka
Okay tay, may dala kami dito, bigas para, galing kay Sis Beth June.
Oo, salamat.
Ha, oo.
Salamat.
Oo.
Yun lang ang aking pinahihingil kasi papasalamat ako para mayroon lang ako dito maano, ma gamit sa na akong pag kuwan sa aking pana hanapbuhay para mayroon akong puhunan.
Mm. Oo. At saka ito, pagpasensyahan mo na to ha.
Oh, sige, sige.
Ito lang madudukot ko sa wallet ko.
Salamat. Salamat, sige.
<laughs> Ayan mga kanainay, Sis Beth, once again, thank you sa bigas na walang sawang natatanggap namin galing sa'yo. Ito na ulit kami ngayon. Ilang bahay yung mahahatira na naman namin ng bigas. Kaya thank you, thank you. May design ako. <laughs> Okay yan tatay. So, hindi na ako magtagal.
Oh, sige. Oo.
Pray na lang tayo na sana mabalikan kita agad doon sa kahilingan mong dalawang baboy para pasimula, panimula doon sa hanap buhay na gusto mong pasukin ulit na minsan mo nang napasok. Ano?
Opo.
So, yun. <laughs> Hindi na kayo magtagal ha. Thank you sa oras. Ito yung bigas.
Salamat.
Dalawang baboy para sa panimula sa gusto niyang pasukin na hanap buhay.
Ayan mga kanaynays Kalinga Partners, nabisita natin si Tatay Alejandro.
Kaya thank you, thank you.
Ayan, mag-isa sa buhay, sixty-three years old, nakatira sa kanyang kubo, maliit na kubo na sakto lang sa kanya mag-isa. Ayan mga kanaynays, at napakaklaro nung kahilingan niya. Gusto niyang balikan yung minsan niya nang natry na hanap buhay. Okay mga kanaynays, gusto ko muna mag-thank you sa ating mga sponsors na palaging andyan para makiisa sa ating advocacy dito sa Northern Samar. Of course, Manay Terry Anderson, Ma'am Hawaii, Sis Bit Jones, Miss Irene D B, Kalingap Grace, Sangkay Ima Vlogs, Sis Marcelina Fedorowick, Sis Claire Azan Malinica, uh, Ma'am Sally Naigan, uh, Jum Carl eighteen, uh, Ma'am Beverly Prinso. Thank you, thank you po. Pasupport din po ng ama ng Kalingap, ang ating pong uh, founder, Kuya Val Santos Matubang, at Edna Vlogs and Kalingap Rab para po sa patuloy na paglingap. Palambing naman po, please support the Great Team Waraynon, headed by our Amba Joey the Great, ang inyong lingkod po, Kanay Nice Edna Condor, Yansky T V, Nelson T V Official, Limix T V, Rina T V Official, Annabelle Pata Vlogs, and Biyahing King. Thank you, thank you so much po.